Wendell Talibong, hindi ako ministro sa Iglesia ni Cristo. Isa akong kaanib. Napanood kong video mo, malisyosong video na nagsasalita ka ng mga kasinungalingan. Heto ang video mo.
Ikaw ay kaanib sa iglesia, ayaw ng mga ministro na magbasa kayo sa Biblia. Ito dahilan, mga kapatid, na takot talaga ang mga ministro na yung mga kaanib nila ay babasa ng Biblia.
Anong sabi mo? Wendell Talibong, ayaw ng mga ministro na magbasa kami ng Biblia? Takot ang mga ministro na magbasa kami ng Biblia. Kanino mo natutuhan yan? Kanino mo narinig yan? Isang napakalaking kasinungalingan yan. Hinding hindi totoo yan. Bakit ako? May mga Biblia ako sa bahay. Ayan. Nakikita rin ito ng ministro. Pag pumupunta sa amin, hindi naman siya nagagalit. Hindi naman niya sinasabing huwag kang magbasa ng Biblia. Hindi bawal sa amin ang magbasa ng Biblia. At kung hindi mo kami nakikitang may dala-dalang Biblia, bakit pa kami magdadala ng Biblia? Tiwalang-tiwala naman kami na ang itinuturo sa loob ng Iglesia ni Cristo ay pawang nakasulat sa Biblia.